Ay, hindi mo lang kahit isang piraso.
Ayan, ara, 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 oh.
Yan, layo konti ah.
Sakto lang ba? Sakto, sakto.
Ilagay mo dito sa lagayan.
Two minutes, oh.
Sabay amoy. Ay, amoy pa lang.
Pero may ano to, eh.
Ox na ox na. Ayan mga idol.
Andito si Idol.
Tapos, shake, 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 shake. Sabay open.
Hindi naman ganun, eh, lahat ganun.
Ooh.
Parang lagayan ng ano.
Tapos, tapos, lagay dito.
Parang lagayan ng kondom.
Tapos, sabay, ah, hmm, tapos, shake, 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 shake.
Shake it up, shake it up.
Pati yung katawan mo, nagsisiksik din.
Wala, shake, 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 shake.
Isip mo yung katawan mo, ganun mo.
Tapos, hindi nga masishake kahit na pinipilit ko yan. Tapos sabay,
Eh, ba't kanina naglalaro ka ng volleyball, nasi-shake mo?
amoy pa lang, french fries na.
Ikakainin mo lahat yan?
Wow, manok.
Oy, picture. Ikaw magano ng picture.
Tapos na, <laughs> wala.
Sabi yung mga idol at
Family picture.
Ito maganda yung cellphone niya eh.
hmm. Tingnan ko yun ang pagkakaiba nila mga idol.
Paano kumain ng ano? Ang dalaga. Paano kumain ng dalaga?
Hindi ko pa matikman, saglit lang.
Pa, paano kumain ng dalaga? Yan.
Anong hindi ko matikman? Hindi malasahan?
Sige, hindi pa pa rin, saglit lang.
Eh, paano yung may asawa na?
Galit na galit?
Hindi pa rin, saglit lang, saglit lang.
Paano kung Eh, paano ba yung hiwalay-hiwalay sa asawa?
Hiwalay.
Maghiwalay sa asawa.
Aba, wa- may pag...
Ay, yung nakahanap. Yung nakahanap, yung nakahanap.
Yung, ah.
Hmm.
Nakakatulog.
Hindi ko pa nalasahan, saglit lang, saglit lang.
Tinitingnan niya yung oras. Kasi gusto na niya kumain.
Hayaan mo lang, hayaan mo lang, hayaan mo lang yung oras.
Saglit lang.
At lumam kahit lumampas ka
Hindi ko pa nalasahan, saglit, saglit lang.
Nauubos na niya.
dyan, okay lang.
Ang tagal ka eh.
Ay, paano yung nag-break, yung nag-break, yung nag-break?
Kayo.
Ay, yung bati na, bati na, bati na.
Yung bagay niya.
Yo, yo.
Lang yan, Makilo. Ang galing mo ah.
No. Hmm.
Dapat.